Ma'am, uh, pakilala muna tayo.
Ayan, good morning po sir. Good morning po sa lahat. Ako po si Maria Liza Infante, kasalukuyan pong G A D Focal Person dito po sa lokal na pamahalaan ng Roxas.
Well, uh, when we say gender and development, sa buod, uh, pakibanggit po ano yung framework na batas na ginagamit natin dito at uh, ano ang gender development?
Ayan, so yung gender and development po sir, tayo po'y uh, kasalukuyan pong nag-i-implement ng mga programa na ayon po sa uh, batas ng Magna Carta of Women, sir.
Ano yung Magna Carta na ito?
Ayan, ang Magna Carta po of Women po sir is uh, ini-empowered po natin ang ating, ang napapaloob po nito, ini-empowered po natin ang ating mga kababaihan na sinisiguro po natin na walang mga kababaihang na di-discriminate, uh, inclusive po dapat.
Mm-hmm.
Uh, dapat po ang ating mga kababaihan ay magkaroon ng mga pantay na karapatan na kung saan maramdaman po ng ating mga kababaihan na sila ay kabahagi ng ating lipunan.
Well, uh, tama po yun. Inclusivity, na mga walang gender na tinatanong, kundi lahat pantay-pantay. Paano ang uh, mukha nito sa pagpapatupad ninyo ngayon?
Ayan, so napakaganda po sir dahil according po sa ating batas na ito, uh, kailangan po ang ating lokal na pamahalaan ay magkaroon ng at least five percent po na pondo o budget para po sa mga programang ito.
Mm-hmm. Mm-hmm. May mga babae na ba na naging uh, opisyalis? Uh, para, you know, part yan ng empowerment eh.
Ay, yes sir. Sa kasalukuyan po sir, nakakatuwa po dahil po ah, hindi lang po nangyayari dito sa atin sa bayan ng Roxas.
Mm-hmm.
Nakikita po natin kung paano po na-empowered ang ating mga kababaihan.
Mm-hmm.
Dahil dito po sa bayan ng Roxas, meron po tayong dalawang barangay captain at marami po tayong mga kababaihang mga barangay officials sa kasalukuyan.
Mm-hmm.
At sa kasalukuyan po, ang ating lokal na pamahalaan, mayroon po tayong dalawang babaeng sangguniang bayan member. At naging bahagi rin po ng isang uh, histo- uh, history ng isang babae, mayroon po tayong naging uh, mayor na rin po na babae dito sa Roxas.
Oh yeah, si Madam Bolet de Mapilis, ano?
Yes po. Pat
Okay. Now, uh, ang sinasabi niyo na gender development, uh, paano ba ito? Kababaihan, kasama ang L G B T, lalaki, whatever.
Ay, yes sir po. Wala po tayong dinidiscriminate po dito pagdating po sa G A D, regardless po kung ano po yung kanilang kasarian.
Mm-hmm.
So marami po tayong mga programa na kung saan, uh, kagaya po, mayroon po tayong Pride Month celebration sir ngayong June.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Dahil po hindi po uh, ninanais, hindi po natin hinahangad na yung mga L G B T natin ay magkaroon po ng diskriminasyon o maramdaman po nila na hindi po sila belong sa ating lipunan.
Mm-hmm. Marami na bang L G B T ang bayan ng Roxas?
Ay, yes sir, marami na po at sa kasalukuyan po, marami po tayong mga L G B T din na maging successful na rin at naging kabahagi na rin po o naging parte sa pagbigay ng uh, magandang mukha o magandang uh, Maganda pong naging resulta, nagiging successful, naging professional, naging bahagi na po sila sa development ng ating bayan ng Roxas.
Mm-hmm. Because, because of the support ng L G U or individual nila ng mga pag-adhika?
Kasama na rin siguro dyan, sir, at syempre sa individual na rin po, at siguro naramdaman rin po nila na wala pong diskriminasyon, na kung saan naging bukas na po ang mga kaisipan ng tao, tanggap po sila sa lipunan, tanggap po sila ng kanilang pamilya, at pinakamahigit sa lahat, hindi po nila naramdaman ang diskriminasyon.
Mm-hmm. Well, sa kababaihan, ano po ang mga programa na pinapatupad ninyo?
Ayan, so sa ating kababaihan, mayroon po tayong Local Council of Women.
Mm-hmm.
So, mayroon po kasalukuyan, mayroon po silang livelihood po galing po sa ating mahal na mayor, na kung saan uh, naging maganda na rin naman po yung kanilang, uh, nagkaroon po sila ng pondo galing po sa ating mahal na mayor, at sila po ay mayroon pong uh, pera na pinapaikot, pinapautang po nila ito at mayroon pong interest din po ito.
Anong, anong livelihood program ito? So, ibig sabihin, organize sila, ano?
Uh, yes po, sir.
Uh, saan, may tanggapan ba sila dito sa Roxas?
Actually, wala po silang sariling opisina, sir. So, dito na lang din po sila.
Mm-hmm. Ah, dito rin sa office ninyo.
Yes po.
So, that's good, that's good. Siguro, uh, hanap tayo ng pagkakataon na makapanayam din ang uh, pinuno ng uh, grupo na ito.
Ah, yes, sir. Yes, sir.
Mm-hmm. Now, uh, on the other side, ano pang ibang mga uh, initiatives na pinapatupad ni Mayor Leo Cusi kaugnay sa gender uh, empowerment and uh, development?
Ayan, so napakaganda po, sir. Marami po kasi mga programa talaga si Mayor na kung saan ito'y kapakinabangan po ng lahat ng mamamayan ng Roxaseño. Lalong-lalo na po yung mga salaylayan natin. So, andyan po yung ating A X, andyan po yung Palad Office na kung saan nalalapitan po ng ating mga mamamayan yung mas nangangailangan na kung saan walang kakayanang pambili ng gamot, walang kakayanang pambili ng kanilang mga uh, upang bayad sa mga labor- laboratories, walang pangbayad po sa kanilang mga funeral na kung saan uh, malaking bagay o kabawasan sa problema o sa kanilang gastusin po.
Hmm. Familiar ako dito sa programa ng A X, pero itong palad, ano bang ibig sabihin ng palad?
Ayan, so itong Palad din po, sir, isang programa din po ng ating mahal na mayor na kung saan pareho lang din po sila nagbibigay din po ng financial assistance po dito sa ating bayan.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So ang tao po, mamili na lang po kung sila po ilalapit sa Palad o kung sila po ilalapit sa A X.
Ang pondo na ito ng palad is galing sa Office of the Mayor.
Yes po, sir.
Mm-hmm. Maliban sa mga trainings para ma-empower o mapataas ang kamulatan ng ating mga kababaihan, ano pa ang mga programa na pinapatupad ninyo?
Ayan, so napakaganda po, sir, dahil mayroon po tayong bagong batas ngayon, itong Republic Act uh, one one eight six one na kung saan uh, pinalawak ang pribilehiyo at benepisyo ng isang solo parent. Actually, bago lang po itong batas na ito na kung saan minamandate po ang L G U na maglaan po ng ah, pondo para po sa ating mga solo parents.
Mm-hmm.
So napaka, ah, proud at kung saan ay napakasaya namin na hindi po lahat kasi ng munisipyo ay naglaan po ng pondo dahil bago pa lang po ang batas na ito.
Mm-hmm.
Pero sa awa ng Diyos at sa, ah, kagalingan po ng ating lokal na pamahalaan, nagkaroon po tayo ng pondo dito sa atin.
Mm-hmm.
So, noong twenty twenty-four, nakapagbigay po tayo ng assistance po sa ating mga solo parent. Ito ay financial assistance po.
Mm-hmm.
Uh, although na hindi po natin talaga pa sa kasalukuyan natupad ang sinasabi ng batas na one thousand monthly sa ating mga solo parent, pero at least nagkaroon po tayo ng initial fund ng twenty twenty-four.
Mm-hmm.
Nagkaroon po tayo ng five hundred twenty-five thousand na naibigay po natin sa ating two hundred twenty-seven solo parents. So ngayong taon po, nangako po si Mayor nung nag-pay out po tayo nung August, nangako po siya na dublihin niya po yung pondo.
Oh, wow.
So kasalaku-, sa kasalukuyan po, yung pondo po natin ng twenty twenty-four, ngayon po ay nagiging one million na po para po sa financial assistance ng ating mga solo parents.
Ah. I'm interested uh, sa punto na solo parents. Anong kadahilanan na solo parents?
Yes, sir. Ayan, so marami pong dahilan.
Sa survey ninyo, ha? Mm-hmm.
Ayan, sir. So based po sa ating mga data, so, ah, marami pong dahilan na naging solo parent ang ating mga kababayan. So yung iba po doon ay namatay po yung asawa, pero mas marami po sa ating mga kababayan naging solo parent dahil po iniwan po sila o nagkaroon po ng another family po ang kanilang kabiak.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm, uh, well, anyway, uh, ngayon mainit na usapin sa national level ang mga early pregnancy at iba pa. Uh, ito ba sakop sa G A D?
Ay, sir, meron din tayong programa, sir. Actually, ngayong February, meron po tayong programa dito at meron po tayong, ah, municipal ordinance patungkol po sa, ah, ah, teenage pregnancy, sir. So, ngayong February, February po, magkaroon po tayo ng, ah, isang buwan po na celebration para sa ating mga kabataan na kung saan isa po sa nilalayon ng programang ito, mabawasan yung pagkakaroon po natin ng kaso ng maagang pagbubuntis ng ating mga kabataan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Malawak na usapin ito, mga kaibigan at mga kabarangay, at uh, siguro sa ibang episode ng program natin, pag-usapan natin ito. No? Now, ma'am, uh, mensahe po ninyo sa mga uh, involved o sector stakeholders nitong gender and development.
Ayan, so sa aming mga kababayan po, lalong-lalo na po sa mga partners po natin, lalong-lalo na po sa mga schools, na kung saan kapag ang ating mga kabataan ay nakakaranas po ng pang-aabuso, nakakaranas po ng diskriminasyon, tayo po na andyan po araw-araw nakasubaybay sa kanila, tayo po yung boses nila na kung saan tayo po ang kauna-unahang magbigay ng aksyon para ito po'y matugunan. So sa mga kasamahan po natin na sa barangay, na mga partners po natin sa implementation ng programa, maraming salamat po sa patuloy na pag-support po ninyo sa ating programa na kung saan ito po'y magandang resulta na kung saan naging bahagi po para sa ating kaunlaran.